Okay, good morning mga bossing. So nag-harvest ako ng kuan itlog. So napagpilian ko na siya, no. Ayun, napagpilian ko na to. Ito yung mga pwede na isalang. Kasi yung iba parang mga itlog ng dinosaur, yung mahaba tapos maliliit, pahaba siya. So papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung pagsasalang ko. Ito malinis na to lahat. So malinis na yan sila lahat. Ayan o. Malinis na. So ready na sila for sasalang. So dito ko lang sila isasalang sa incubator na ito. Dalawa kasi ito, so ito lang muna yung gagamit, yung ginagamit ko. So ayan. So may napisa na kasi ako ng mga, hinaan lang natin. Yan yung mga bagong pisa ko na sisyo. Ayan, yung mga Rhode Island. So ito, nung sinalang ko pa ito nung eighteen, eighteen December. So twenty-one days pa yan sila mapipisa. Pero okay na to. Meron na siyang similya. Ayan. May mga X, meron ng mga similya yan. Nilalagyan ko yan kapag ka na candling ko na siya. So nilalagyan ko siya ng X. So yung unang salang ko ito, ayan yung mga napisa niya. So nilalagay ko lang sila sa ilalim. Dito ko dapat ilalagay yan kasi ito yung pinaka-sitter ko. So hindi ko naman ginagamit. So kaunti lang naman yung mga nasalang ko. So kaya diyan ko na lang sila nilagay sa pinakailalim. Ayan. So ito na yung sasalang ko ngayon. So nilagyan ko siya ng, ayan, thirty December. So mga thirty, thirty-one, mga twenty pa yan ng January. Awa ng Diyos magiging sisyo. Okay. So isasalang ko muna ito. So ito na yung mga una kong mga na-incubate yan, oh. Yan. Tapos ito yung mga dominant blue ko. Ayan. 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 So ipapakita ko rin sa inyo yung mga month, yung mga two months old ko na ng mga, yan oh. Ayan, mga Rhode Island. Tsaka F one, H N one, H N N Brownick. Ayan. Ayan sila. Ito naman yung unang batch ko na nung nag-incubate ako. Ayan oh. Ayan, ayan sila. Ayan. Yung sinundan nung ah, pangatlong batch na pala to nung bago ako nagsimula mag-incubate. Ayan na lang natira kasi yung mga babae nabili na eh. Ayan. Tsaka yung isang kaber natira, isang kaber. Ayan. Ayan, tatlo na lang sila. Ayan. Yung Rhode Island ko, sinold out ng taga ibang munisipyo. So yung natira ay isang babae na lang, tsaka isang lalaki. Yung si Baldo. Ewan ko kung saan pumunta yun si Baldo. So ito, yan yung mga dominant blue ko. Dalawang breeders ko lang, dalawang breeders lang yan, yung dominant blue ko.
Ayan yung Black Star. Tanda na to eh. Senior citizen na to eh. So magre-retire na to. Okay. So yan lang. Yan yung mga Rhode Island tsaka F one Brown neck. Okay. May napasama pang splash dito. Ito babae to. Yan. So, maliban dyan, meron pa akong batch ulit dito ng ayan, Rhode Island din ito. Ayan o. Ayan. Ayan, meron din sila nito. Ayan. Same breed din to. Halos sila. Kwancho, uh, Rhode Island tsaka Brown neck. Okay. Ayan, mas masisigla sila. So nabili na kasi yung mga Black Australorp ko. So yun na lang yung mga inahin na natira ko. Ito is splash. Ayan, splash yan. Ito yung B P R ko. Tsaka ito na lang, natitirang Rhode Island ko na malaki ito, si Baldo. Psst, Baldo. Wala nang mga inahin. Wala na, naubos na. So kailangan na naman natin magpalaki ulit. So yung paglalagay ko bossing ng mga boss ng yung mga ini-indicate ko sa itlog ay ito lang, nilalagyan ko lang ito, tulad to, dominant blue to. Ayan. Ah, init. Ito, dominant blue. So nilagyan ko lang ng D B. Tapos ito, uh, Rhode Island. So nilalagyan ko lang ng Rhode Island, ah, uh, kuwan dito, uh, R I R. And then tapos yung petsa ngayon, thirty. So yan. Yan na yung nilalagay ko. Ayan. Tapos ito naman yung B P R. So ganun din, lagyan ko lang ng B P R. Tapos petsa thirty. Ito, yan. Ganyan lang yung ini-indicate ko dito. Para kahit pa paano hindi matatandaan mo siya kung may bumili man ng fertile egg, at least ma malalaman mo kung saan yung ibibigay mo. Kasi kadalasan dito may bumibili ng mga fertile eggs. Yun. Yung iba kasi gusto nila mga week old saka month old na. Meron din gusto na fertile eggs. Ayan, lagyan nyo lang ng indication para kung sakaling may bumili ng fertile eggs, may ibibigay kayo kagad. So yun lang, lagyan, lagyan ko muna.
So ito na, isasalang ko na mga bossing yung ngayong thirty. So salang na natin. So yung pagsalang nyo ay kanin lang, uh, basic lang na ayan, tabi-tabihin nyo lang ang mga itlog. Kasi maliit lang naman yung incubator ko. Kung walang sisyo dito sa ilalim, yung mga ito, tulad nito, yung mga nakandling ko na, dito ko na yan ilalagay sa ilalim. So nung una walang wala akong fan, hindi ko nilagyan ng fan yung incubator ko, pero nakakapisa pa rin ako. Nilagyan ko lang to nung nung tum, nung ilang gamit, ilang nakap, nakapapisa na siguro ng mga apat na sunod-sunod yung incubator ko na yan. Saka ko siya nilagyan ng fan. Ganon din, wala namang pinagkaiba. Yung ito, nilagyan ko lang siya ng fan para at least kahit papaano kumalat siya, kumalat na yung init niya. Okay lang naman ito kahit ko lang fan kasi maliit lang naman yung incubator mo. So kayang-kaya niya na ipaikutin yung init. So tulad nito, kasi mayroon akong mga sisyo dito na ilalagay. So kailangan talaga ng fan, at least mahanginan sila. Tsaka walang kwanto, walang temperature na yung gamit dito. Ito lang ilaw, tapos yung ayan, yung heat controller na yan. Yan lang yung gamit ko dyan. So sinubukan ko lang talaga kung makakapisa ako. So ang nangyari, ayan, nakaparami na ako ng mga ng mga manok dahil dito. Ayan, sa incubator ko. Hindi ako nagpapapisa sa mga native. Minsan nga, pagka ginawa ko yun, lalagyan ko ng sampung, sampung piraso yung native. Minsan ang napipisa lima. Minsan dalawa lang. Kasi hindi mo maiwasan kapag ka kumakain yung mga inahin, babalik ang dumi ng paa nila. So maapak-apakan nila yung mga itlog. Tapos pag mga anak naman sila, yung iba naiipit. So tapos marumi, marumi pa. Kaya hindi mo talaga maiwasan na mamamatay yung ibang sisyo. So ito kahit papaano, pag mapisa sila lahat, malinis tsaka talagang perfect yung pagkapisa nila. Ayan, tulad niya, no? O, malalakas sila, di ba? Masisigla. So okay siya. Hindi sila na stress. O, merong meron akong napisa dito isang dominant blue. Ayan. Ayan, o, sisigla silang. Tikit nila, no? Yeah. Okay. So nilagyan ko na rin ng tubig. Ayun. Para mag-stay yung init nila. So Ito lang mga bossing. So, salamat. Ayan lang yung aking diskarte sa pag-incubate. Sa maniwala nyo sa hindi, kayo nang bahala.
Gago!
I-try nyo. Subukan nyo lang. Sa mga tulad kong mga walang alam sa mga ganito, talagang trying hard to para pag-aralan. Madali lang naman, ako yung gumawa ng incubator. Pag yung pagka may mali ako, ayun, kinokorek ko. Pagka matagal na, alam ko na. So, yun lang mga bossing. Maraming salamat. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Okay. Let's go!